Mas gusto ko tong pink.
Alin? Pink? Hindi nga yan pink.
Pink Yung sa loob yung purple, sa labas yung pink.
Purple yan. Ay, nako. Sige, pink na lang.
Oh, tingnan mo, purple, di ba?
Oo.
Sa labas pink. Sa loob purple.
Paliwanag.
Oh. Huwag ka dyan, nagpapaliwanag ako, ha?
Ang bango.
<laughs> Ito yung binili ko ng mga perfume yan eh. Yung gamit, ang gamit ko ngayon.
Ito yung binili ko kay Hana.
Oh.
Ganyan, isang box. Di ba may box yan?
Mm.
Yan.
Oh, Joyce.
Uy, ako lang na siya. Hindi na kita nakikilala. Pero yung ano, hindi siya kitang-kita yung ano dito.
Kasi magang, dapat yung dark. Ito mas dark.
Yan ang gamit ko eh.
Ah.
Hindi kita. Ang tignan natin.
Dito meron din ito.
No? Kasi dapat natural lang siya, hindi yung halatang may makeup ka lang.
Kunti lang.
Tapos, alika rito.
Gamit mo na powder yung light.
Next. Next. Light lang siya. Powder. Alam mo kasi yung powder.
Ito yung gamit ko eh.
Oh.
Kulang man yung ano ko, Joyce.
Wala kang moisturizer. Hindi ka...
Yung ano, wala.
Saan ba yun?
Yung L'Oreal na inano ko, wala siya. Ay, ito.
Ayan oh.
Ay,
Mas mura.
magkano doon?
May kwito ka naman siguro.
Mm. Ayan, Joyce.